Hey guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, magpe-paint tayo ng aking bahay. Ayan, whole house. Hey! Pipinturahan natin. So, ayan, kung mapapansin nyo, naka-evacuate na yung aming gamit. And sisimulan natin today ang pagpintura nitong mga wall. So, bibili lang tayo ng pintura. Kuha tayo ng Manhattan to buy a paint and everything. So, let's go! So, this is the color that I want. So, ayan guys, imimix pa nila yan. So, update ko lang kayo guys kung nasa na tayo ng... And tapos na ako rito. Tinapos ko muna yun dito sa sala. So, nakadalawang paint na ako. Kaya muna at medyo nakakapagod. Ang break! So, kailangan nating i-move dito.
Pin lang natin siya para mabalik na natin yung bot na lang. Matatapos na tayo. So, that's it guys. Tapos ko ng pinturahan yung aking bahay. So, as you can see, ayan na yung ating theme for today. Blue and white na yung color ng aking bahay. So, tapos ko na siyang pinturahan. Ayan. So, nakalimutan ko na yung exact color kung anong tawag dyan. Pero I like it. So, hindi pala biro ang magpintura ng buong bahay. Pero worth it. Ang ganda ng resulta. And higit sa lahat, nakatipid. So, thank you for watching this video. Like and subscribe to my YouTube channel and follow to my Facebook account and to my page. Bye-bye po. Ingat!